Pagsibak sa pwesto sa abusadong pulis na nag-viral social media, patunay na walang puwang ang mga abusado sa hanay ng P N P. Kasama mo sa balita, Radyoman Angel Garcia. Angel.
R M N Live Report.
Tiniyak ng pamunuan ng Philippine National Police anumang paglabag ng sinumang pulis sa kanyang tungkulin ay agad na aksyonan na mabilis, matatag at naayon sa batas. Ito ang binigyan ni uh, binigyan diin ni P N P Chief Police General Rommel Francisco Marbil matapos mag-viral ang naarestong pulis si Police Staff Sergeant Colonel Jordan Marzan na nakatalaga sa Q C P D Station two na nakuhanan ng video na sapilitang pinasok ay isang pribadong tahanan ng walang search warrant at umano'y nanakit ng menor de edad habang lasing. Ayon kay Marbil, ang ginawa ni Marzan ay malinaw na paglapastangan sa tiwalang ibinigay sa pulisya ng taong bayan. Aniya, hindi niya ito palalagpasin dahil walang puwang sa hanay ng pambansang pulisya ang mga abusado. Inaksyonan na rin ani Marbil ng Internal Affairs Service ng P N P ang kasong administratibo ni Marzan. Samantala, ang pagkakarelieve naman kay Q C P D Director Police Brigadier General Melecio Buslig ay malinaw na pagpapatunay ng command responsibility na isa niyang paalala na ang pananagutan na hindi lamang sa mga tauhan kundi nagsisimula mismo sa mga namumuno. Paliwanag ni Marbil, ginawa niya ang hakbang upang panatilihin ang disiplina at ibalik ang tiwala ng publiko sa kapulisan. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Angel Garcia, TatakRMN.